Pagbigkas ng makapangyarihang Diyos, ang hinagpis ng makapangyarihan sa lahat. May napakalaking lihim sa iyong puso na hindi mo kailanman namamalayan, dahil ikaw ay nabubuhay sa isang mundo na walang liwanag. Ang iyong puso at ang iyong espiritu ay natangay na ng masama. Ang iyong mga mata ay nalambungan na ng kadiliman at hindi mo na nakikita ang araw sa himpapawid, ni ang kumikislap na bituing yaon sa gabi. Ang iyong mga tainga ay nababarahan na ng mapanlinlang na mga salita, at hindi mo naririnig ang dumadagundong na tinig ni Jehovah, ni ang lagaslas ng tubig na dumadaloy mula sa trono.